Paano magpalit ng bagong phone number na nakalink sa GCash mo? At mga paraan kung nawala ang inyong SIM at phone. Gusto natin magpalit ng number dahil, number 1, nawala ang inyong phone at SIM card. Pwede rin ito ay na-deactivate na, pwede rin unregistered o namatay ang may-ari nito. So ano mga dapat mong malaman muna bago magpalit ng number? So unang-una, ang GCash ay pwede lamang mag-transfer ng link account kung ang old mobile number ay fully verified. Take note ha, kailangan fully verified. Number 2, ang Gsave ay supported lamang ng CIMB account. So ang ibig sabihin, ang mga ibang account sa Gsave kailangan mag-request ng update sa kanya-kanyang bangko na ginamit mo. Okay? So kung CIMB, walang problema, diretso lang yon. Kung other than CIMB, mag-request kayo sa bangko nyo. Ang mga products na ito ay hindi matatransfer sa bagong number. Okay, number 1, ang transaction history, ang GScore, gforest, at saka ang piggybank. So take note ha, ang old number ay tuluyan ng mawawala sa record ng GCash at hindi na pwedeng ibalik. So siguraduhin nyo lang na magpapalit kayo ng number at lahat ng information ay makukuha nyo bago kayo magpalit. So mga dapat mong ihanda. Number 1, kailangan ng isang valid ID. Okay, take note ulit ha. Pwede po dito ang digital ID. Kamukha ng national ID, yung ating PhilSys, meron po tayong digital version yan, pwede rin po yon. Ang passport, ang Pag-ibig, ang driver's license, meron din po yung digital version. Susunod, postal ID, PRC, saka SSS o UMID ID. Lahat po yan pwede. Pangalawa, kailangan tayong mag-selfie na hawak ang inyong ID. Requirements po yan. Kailangan naman kapag magta-transfer ng GCash, Visa, Mastercard. Meron po tayo niyan, ano, yung Visa or Mastercard. So, ang kailangan dyan ay yung last 4 digit ng card bago may transfer. So, paalala lang, mag-ingat at huwag i-share ang inyong full card number kahit na kanino. So, paano tayo magpapalit ng phone number kung nasa inyo ang old SIM card? Okay? So, number 1, mag-create tayo ng bagong GCash account gamit ang bagong number. Okay, bagong number ha, hindi yung luma. Number 2, kailangan natin mag-unregister sa old GCash account kung may access pa tayo sa old phone. So, paano tayo mag-unregister? Open natin ang GCash and number 1, go to profile, dun sa picture nyo, dun sa right side. Number 2, punta kayo ng setting. Number 3, account secure. Click nyo lang yan. And then number 4, unregister. Madali lang po yan. Sundan nyo lang po yung 1, 2, 3, 4. Madali nyong gawin. And number 2, mag-request tayo ng transfer sa inyong link account mula sa old number papuntang new number. O dito, hihingi na tayo ng help sa GCash dahil sila lang po ang pwedeng gumawa niyan. So, paano tayo magre-request sa GCash? Number 1, kailangan natin pumunta sa GCash Help.
Chat with Gigi, click natin yan, yung nasa arrow sa ilalim. And then, pwede na tayo mag-enter ng message. So, type natin ng how to change mobile number. To change your mobile number linked to your GCash account, follow these steps. Okay, ito na yung mano-mano natin gagawin. So, create new GCash account, kamukha na nabanggit natin kanina. Number 2, request for transfer. Susunod naman ay i-enter natin how to request to transfer linked account to another number. At ito rin, take note, transfer of wallet balance, yung balance nyo doon sa luma nyong account. And GCash services to the new number will take up to 14 calendar days to complete. Okay? So 14 days hanggang 14 days yan. So mula day 1 hanggang day 14 ang kanilang span. Sabi niya, I understand you're looking to transfer your linked GCash account to another number. So bibigyan niya kayo ng choices dito kung ano ang dahilan. Number 1, pwedeng lost SIM card o nawala ang inyong SIM at ang inyong phone, nanakaw halimbawa. O kaya ay first time nyo magre-request, nagsawa lang kayo sa luma nyong number, gusto nyo lang magpalit. At number 3, kung ano pa ang mga reason na dahilan nyo para maglipat ng number. So example ang pinili naman natin ay lost SIM card. Halimbawa, nawala yung SIM card natin, nanakaw, na-snatch. Report the lost phone or SIM card. So first, report your SIM or phone to secure your funds. Ibig sabihin, para mabawi mo agad yung iyong pera sa inyong wallet. Okay? So pwede nyo i-click yung blue na yan para diretso kayo sa pagre-report ng lost SIM card o lost phone. Okay? Number 2, get a new SIM card. Okay? So, pwede rin po yan, diskarte. You can either request a SIM with the same number. Doon po yan nire-request sa inyong SIM provider. Okay? Tatawag kayo sa kanila, magre-request kayo ng kaparehong number na nawala. O kaya ay bumili kayo ng bagong SIM card na ibang number. If you have a SIM with the same number, ito yung mga instructions kung paano nyo siya gagawin. Okay? Sundan nyo lang yan, isa-isa, at wait for an email within 48 hours. So, ibig sabihin, magre-reply po sila sa loob ng 48 hours. At kung bago naman ang number na ilalagay nyo, make sure, number 1, kailangan, nabanggit natin kanina, kailangan fully verified ang inyong account. And then, you can request to transfer your funds from your old number to your new number. Yan po yung mga instructions na galing sa GCash Help. And then, kamukha na nabanggit natin kanina, magsasubmit tayo ng photo at ng ID. And then, access your email and search for GCash reference number generated when you request the blocking of your account. Yan po yung case na nawala. Kung hindi naman kayo magre-request ng blocking, so just go ahead and continue. Buksan nyo lang ang inyong email at Sagutin nyo lang yung kanilang hinahanap sa inyo. And then dito, wait for the update from GCash support team within 24 hours. So within the day, no, magkakaroon kayo ng reply. O kaya, finally, kung medyo nahirapan kayo doon, pwede nyo na diretso, I want to talk to an agent. Pwede nyo rin ilagay yan sa inyong message. Okay? Para diretso na kayo. Kung medyo nalilito kayo dun sa mga una natin sinabi, diretso na kaagad tayo sa agent. At doon nyo sabihin yung inyong naging problema. Okay? Ito na ang the best na magagawa natin para matransfer ang inyong account mula sa old number papunta sa new number. Wala po tayong control dyan dahil GCash lang po ang pwedeng gumawa niyan. Okay, summary. Kung bagong SIM card ang gagamitin nyo, make sure na fully verified. Paulit-ulit ko po sinasabi yan kasi kailangan po fully verified. Otherwise, hindi nyo po magagawa yan. Mag-e-error lang po yan, okay? So, you can request to transfer funds from your old number to your new number. Then, pangalawa, submit the following documents, yung photo, saka yung selfie na may ID. And then, reply lang kayo doon sa email na ipapadala ng GCash. And then, paghintay lang kayo ng 24 hours para sa reply. Okay? So, special note, kailangan din pong malaman nyo to. Ang transfer ng wallet balance ay aabutin ng 48 hours. Okay? Yung balance po, yung pera nyo mismo na natira sa inyong e-wallet. So, kasama dito ang, bago nila ma-transfer, ang Gstocks, Gsave, GcashCard, Pera Outlet, kasama rin po yan, ang GCryupto, GLoan, GCredit, GGives, at GInsure. Ang GSave Services naman ay aabutin ng 14 days kasama ang MySaveUp, Easy Savings, Easy Save Plus at Uno Ready. So remember, kailangan mag-request diretso sa inyong bangko. So hanggang dito na lamang at sana may naitulong muli kami sa inyo. Huwag niyo rin kakalimutan mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po and God bless.